Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy. But for today's video, galaag-laag ta. So, nanapot ta diri again sa Estregan. Kasi malapit lang to sa bahay. twenty-five kilometers lang. So, ayan si Bossing. So, <laughs> time check, uh, nasa eight fifteen pa lang po. Ayan, kaya dito na kami magbe-breakfast. Nagbaon ako ng tinapay, and then may butter, nag-prepare ako. And then, ito naman ay strawberry jam. And then, ito yung parang Nutella. Ayan, so meron na rin kaming food for lunch. Ayan po.
Adesso mettere questo. Ecco.
Kain po. Ayan, tinapay, butter, and the Nutella. Na hindi totoong Nutella.
Fake Nutella.
Hmm. Kalimutan ko kasi yung name niya eh. Ayan, basta alam ko lang, nabili namin sa S N R. Tapos hindi siya ganun kasing tamis talaga ng Nutella. So ito po yung mga baon namin, mga lovely people. Meron po tayong rice kasi syempre rice is life tayo. Tapos meron tayo ditong smoke na boneless bangus. And then slice na kamatis at saka pipino. Insalata di pasta. And then nag-ready din ako ng Caesar salad na dressing. Para po yan, pwede yan sa kamatis at pipino. At kasi po, nagluto din ako ng breaded chicken. Ayan, so, ayan po yung baon namin. Kain po. So, yan yung Caesar salad dressing. Pipino. Mm. Yummy. And, double purpose nito. Mm. Pwede din siya sa breaded chicken. Diba? Sarap mag-picnic. Ito naman si boneless smoked bangus. Diba?
Mm. Sarap. Mm. <laughs> Okay.